Hi guys! Good morning! Good morning sa inyo. Ah, ito po kami sa aming baboy nga butakal. Ang lalaki ng baboy po. Tinatakalan ko yung bago kong ba, bago kong anayin na baboy. Yun po oh. Yun po mga ka-farm, yung baboy na maliit. Nagsimula pa lang mag-anay. Ayun. Jig! Jig! Yan. Pinapakain na po yung baboy na yan. Oh, dapat may bunay na tayo. Clog. Ajig! Yan, kumain na siya. Baboy natin na isa. Ito yung baboy namin na pinahakaan bago lang. Yung bago namin anayin na maliit na baboy. Yun po guys. So, yun po mga baboy dito sa paligid ng bahay ko. Ayun! Yun yung bago naming baboy. Pinahakaan ko na po kasi four months na po yan. Pwede na po yung pahakaan kapag siya ay nag nangulag, nangurag na or nagbigsa na sa pagpahaka. Ayun po, ang baboy namin nga nga butakal. Yun, laki ng kain po yung guys. So, alam nyo po yun, ng tanda na nito. Higit na po yung apat na taon po yung baboy na to. Pero mas okay siya kasi mas maayos man magtakal. Malaki-laking baboy na yan. Ha? Yung anayin namin po mga ka guys, ka viewer or yun. Tandaan niyo yung butakal, ang laki-laki na po yan. Yun po, butakal na baboy. So by the way, pupunta ako sa, punta tayo sa anayin naming baboy nga may maliit na anak na isang linggo na. Yung anayin namin, kabang lang po yung lahat ng baboy namin dito. Anayin namin ng baboy. Yun po, mga ka-idol. Tingnan niyo pong babo, maliit ko nga biik. Higit na po yung isang linggo. Pero ang ganda ng katawan. Buyag, ang ganda ng mga yun, may mga higaan sila po. Tingnan nyo po, mga higaan nila. Yun, tingnan mo bata ko, oh. Mahilig talaga sa maliliit na mga biik. Mahilig sa maliit na biik. Yun, tingnan nyo pong bata ko. Mahilig niyo sa maliit na biik.
Yung ina niya po guys, so. Tingnan nyo po yun. Yun ang ina niya po guys. Ang inahing baboy. Ayaw, ayaw, wag, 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 bibe. Wag, bibe. Wag, bibe, daka katin ka sa mama niyan. Jig, jig, jig. Ayaw, bibe, ayaw. Ayaw. Ayaw, bibe. Wag, bibe, ha. Wag, bibe, ha. Tingnan yung bata ko. Yung bata ko maliit, mahilig talaga sa mga baboy. Maliit na baboy. Yung bibi kong maliit, mahilig sa baboy talaga, guys. Yun po mga inahin kong baboy, oh. Ang laki-laki ng bunganga. Yan, jig-jig! Alam nyo po yun, guys. Ah, siyam na anak na po yun. Yung inahin kong baboy, siyam na anak na po to. So, maganda talaga kapag may alaga ka sa tabi ng bahay o sa gilid ng mga bahay nyo. Kung kayo ay nasa probinsya, wag niyong wag niyong sayangin mga pagkakataon or mga panahon nga mag-alaga ng mga hayop tulad ng baboy, kasi kapag nasa probinsya ka, pwede na niyo ilagay sa puno ng mga niyog, puno ng mga kahoy, punong kahoy po. O, tulad sa aking mga baboy, nilagyan ko ng trapal kapag siya ay nag-anak lang, pero hindi nag-anak, kung buntis lang, nandiyan lang sa, sa mga puno ng niyog. Oh, siyam po itong anak na to, ang baboy ko. Mga biik ko po, siyam na piraso po mga guys. So maganda nga ang tubo nila, isang linggo pa lang po yun, no? Tingnan, makita nyo talaga yung katawan nila, oh. Sobrang lipsog kasi yung inahin niya, inalagaan ko talaga sa pagpakain. Alagaan talaga, oh. Breastfeeding niya po. Sobrang maraming gatas. Oh, maraming gatas, oh. Punong-puno sa gatas po mga guys. Yun. Yun, doon sa kabila po yung mga butakal namin at saka ibang mga mga inahing baboy. Ito yung mga inahing baboy ko po. Iba. So hindi pa yun nag-anak, bago pa yung patakalan. Ayun, tingnan nyo po ang around my house. This is my house, hindi pa natapos po yun mga guys, ang aking bahay. Kasi busy busy ako sa taas sa farm namin, sa farm namin gulayan doon sa taas. Pag Malagyan na yung oras sa paggawa ng bahay ko. Yun na yung bahay ko, hayop-hayop lang muna. Patapos. Pero okay na yun, basta matirahan lang. Yung pagandahan ng bahay, importante yung may pera. May laman ng yung bulsa ng pera. So guys, yung bibi ko, Jigjig, ang maliit naming baboy. Hmm, mahigaan talaga sila po mga ka-farmer guys. Yun, nahigaan nila oh. Nilagyan kong styrofoam kasi maganda yun pag ulan. Mahangin kasi yung lakas ng hangin dito sa amin. Kailangan talagang mga biik mayroong lagayan nga mainit. Hindi siya hindi siya talaga tug, matugnawin kasi kailangan talaga mainit na panahon nga lagayan kasi kailangan ng mainit sa mga biik para gumanda yung katawan niya. Yun. Ajig anayin. Ajig. Ajig. Ajig.